Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Guys, sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag-repair ng kisame na nagkaroon ng crack or mga hairlines. Hindi naging tama ang mga preparasyon dito kaya kahit finish na ang kisame, ito ay nagkaroon ng hairlines. Pero sa video ituturo ko sa inyo, sisiguraduhin ko sa inyo na hindi na magkakaroon ng hairlines ang kisame nyo pag ginawa nyo ang mga procedure na nasa video ito. Kaya tara guys, samahan nyo ako at uh, simulan na natin kaagad. So guys, simulan na tayo. Ang unang proseso na gagawin natin ay kailangan nating uh, mahiwa yung mga crack o hairline sa ating kisame. Paalala lang guys, hindi nyo pwedeng masilyahan agad yan. Dahil sisiguraduhin ko sa inyo na kapag yan minasilyahan nyo at pagkatapos ay niliha, pininturahan, magkakaroon at magkakaroon pa rin ng hairlines yan. Kasi hindi naman nakapenetrate yung masilya doon sa pinaka Uh, hairlines niya. So ang kailangan gawin natin, kumuha tayo ng grinder at lagyan natin ng bala. Yung ginagamit sa tiles pang tamas, pwede na yon. At hihiwaan natin yung mga hairlines uh, para yung ating ilalagay na pangmasilya ay magkaroon ng sapat na espasyo doon sa pagitan ng ating kisame. So guys, uh, paalala ko lang sa inyo ha, sa prosesong ito ay eh, kailangan magdoble ingat kayo. Uh, kailangan yung gagawa o maghihiwa ng kisame eh yung mga veterano na sa paggamit ng grinder kasi medyo maselan yan eh. Ngayon ipapakita ko naman sa inyo kung gaano kalaki ang naging hiwa uh, ng ating kisame. Uh, pansin nyo na lang guys. Tingin ko lang kung gaano kakapal yung ginamit dyan na Hardiflex o Picing board sa ating kisame. Ayan, pansinin nyo. Ganon din kakapal yung ginawa kong hiwa. Sa ganyang proseso kasi magkakaroon na ng sapat na espasyo yung ating kisame para yung uh, dalawang panig ng Hardiflex na yan ay eh talagang magdikit. Ganyan ang gagawin nyo sa buong uh, kisame nyo na may hairlines. Hindi ko na ipapakita sa inyo ang kabuuan para hindi na rin kayo masyadong mainip. Ayan guys, so mahaba na yan eh. So next procedure naman tayo guys.
So guys, ayan ang gagamitin nating pangmasilya sa ating kisame. Ang concrete epoxy A at concrete epoxy B. Guys, uh, paalala ko lang ha, basta sundin nyo lang ang mga sinabi ko sa video na to, eh, one hundred percent, uh, hindi na magkakaroon ng crack o hairlines ang inyong kisame pag ito ay umabot na sa finishing. So guys, ang uh, paghalo naman yan ay katulad na nakikita nyo, kumuha kayo ng magkaibang uh, stick ha, yung gagamitin nyo sa letter A ay iba. Kailangan sa letter B, iba din. Sa mixture naman yan, kung gaano karami ang letter A, uh, ganun din ang gagawin yung dami doon sa letter B. Uh, dis- guys, disclaimer ha, ang lahat ng mga sinishare ko sa video na to, eh, ayon sa aking mga naging karanasan sa aking uh, pagtatrabaho. So, haluin na natin yan guys. So, ayan guys, okay na yan. Pwede na natin yan ipangmasilya sa ating kisame.
A few minutes later.
So guys, magsimula na tayo magmasilya. Kung mapapansin nyo, no, nahiwa ko na lahat ng parte ng kisame na yan na merong hairlines. So, magmamasilya na tayo. Saka guys, pasensya na kayo ha, kung hindi ko masyadong mailapit yung camera dun sa ginagawa ko. Kasi wala akong kasama, wala akong tagahawak ng camera. So, sa ginagawa naman nating pagmamasilya nito guys, ang pinaka-purpose natin dito, yung hiniwa natin na pagitan sa ating kisame, yun ang kailangang malagyan ng concrete epoxy. Kailangan masigurado natin na yun ay puno. Ngayon, sa paglalagay naman yan, hindi maiiwasan na malagyan ng konti yung mga tabi niyan habang nilalagyan mo ng concrete epoxy yung uh, pinakahiwa niya. Pero kailangan kakayasin mong maigi. At least may, may maiiwan man doon sa gilid nung may hiwa, at least konting-konti lang. Ngayon, kung sakasakali na yung ginamit yung paleta na yan, ang gagamitin yung palinis dyan guys, tubig lang. Kasi pag yan napabayaan nyo, halimbawa inabot kayo ng break time, iniwan nyo, pagbalik nyo guys, matigas na yan, sayang yung paleta, hindi na magagamit yan. Kaya kailangan, kapag hindi mo na magagamit yan, gagamitan mo na panlinis, tubig lang. Uh, guys, hindi ko na maipapakita sa inyo kung paano ko mamasilyahan ang kabuuan na yan. Basta siguraduhin nyo lang guys na dapat mapuno ng masilya yung mga lugar o yung espasyo na may hiwa, ah, kailangan mapuno ng masilya.
So guys, isa pa nga reminders nga pala, kapag kayo gagamit ng epoxy na to, uh, kailangan siguro mga dalawang metro lang ang haba na gagamit, gagawin nyo pag kayo nagmamasilya. Kasi guys, uh, lumuluha kasi ito eh, tulad ng nakikita nyo. Pag ganyan kahaba na, tama niyan. Hagurin yung maigi. Makikita nyo na may parting lumuluha dyan. Uh, hagurin yung maigi ng paleta para lalo siyang sumiksik doon sa pinakaloob. Ngayon, kapag nakita nyo okay na, kumuha naman kayo ng masking tape. Itong masking tape na to, ito ang gagamitin natin para hindi na lumuha pa yung inilagay natin na concrete epoxy. Siguraduhin lang natin na yung may parting hiwa niya, doon naka, nakalagay yung pinakagitna ng ating masking tape. Ah, pagkatapos, ah, hi, hi, ang tawag dito, hihimas-himasin yun, idiin nyo ng konti yung parting may concrete epoxy para talagang uh, lumapat ng gusto yung ating masking tape doon sa ating uh, kisame. Para hindi na siya talagang totaling lumuha. Kasi guys, pag ito tumigas na, ay mali. Pag ito natuyo na pala, ang magiging epekto nito ng concrete epoxy ay sobrang tigas nito. Hindi na ito maliliha. Ang gagamitin yung pangliha dyan, walang iba kundi grinder. Kaya dito pa lang, ayusin nyo na yung trabaho na paglalagay ng masking tape. So guys, ipapakita ko sa inyo ng uh, malapitan kung uh, papaano talaga yung tamang paglalagay ng masking tape para hindi na lumuha. Ayan, pansin ninyo, nasa parteng gitna, ayan, yung pinaka uh, concrete epoxy niya, ganyan ang gagawin niyo. Tapos medyo haplasin nyo siya. Ayan, ganyan ang gagawin nyo doon sa buong uh, kisame na yan. Hindi ko na ipapakita sa inyo ang kabuuan kasi para hindi na masyado mahaba ang ating video. So, next topic ulit tayo.
Excellent!
So guys, ipakita ko lang sa inyo nung matapos ko na. Oh. Ayan, oh, nalagyan ko na siya ng concrete epoxy at pagkatapos nalagyan ko rin siya ng masking tape. Uh, nahimas ko na rin siya para makasigurado na wala nang tutulo. Uh, bali guys, bali hapon na kasi ngayon. Uh, babalik tayo niyan kinabukasan. Mas maganda yan, pag ginawa mo ngayon, kinabukasan mo sa babalikan para siguradong tuyong-tuyo na. Tatanggalin mo yung masking tape at lalagyan nyo ng skim coat. So, next topic na naman tayo guys.
Two hours later.
So bali guys, uh, natanggal ko na lahat ng mga masking tape na nakakabit dyan sa kisame. Uh, guys, pasensya na nga pala kayo kasi kung napapansin nyo, merong isang parte dyan na namasilyahan ko na ng skim coat. Hindi ko lang na-play yung camera kaya hindi ko na ipakita sa inyo.
Bali guys, ang ginagawa ko ngayon eh nagpapahid na ako ng skim coat. Bali, ang gagawin nating pagpahid dito ay dalawang beses. Uh, magpo-focus lang tayo doon sa pinaka, ano ba to, yung may ginawa nating hiwa o nilagyan natin ng uh, concrete epoxy. Kasi may, mag, may konting espasyo yun eh. Kaya lalagyan natin siya ng, uh, uh, ano ba tawag nito, ng skim coat para makasigurado tayo na yung duktungan ay magiging pantay na. So ayan na guys, so namasilyahan ko na siya ng skim coat ng dalawang beses. At uh, nag-intay ako ng mahigit tatlong oras na para sigurado ko na tuyong-tuyo na ang kisame niyan ay ang skim coat na yan bago ko siya lihahin tulad ng nakikita nyo. Guys, sa parte naman ng pagliliha, kailangan maging uh, maayos ang gagawin yung pagliliha. Kasi ang isa sa kinagaganda ng finish ng mga pintor ay yung sa nagliliha, lalo sa kisame na yan. Kapag hindi naging maayos ang pagliliha mo, sisiguraduhin ko sa'yo, magkakaroon niya ng humps. Yung bang nakikita nyo sa mga kalsada. Pag tumingala ka dyan sa kisame mo na yan, mapapansin mo may mga humps. Ang pangit nga naman tignan, di ba? Nawala nga yung mga hairlines, pero may mga humps naman. Ang pangit naman. Kaya sa pagliliha pa lang, kailangan maging maayos na ang iyong gagawin pagliliha. Kailangan lang uh, matanggal yung mga resalte. At kakapain nyo rin yung parteng gitna niyan. Makakapa nyo yan. Parang may bundok siya. Lihain nyo siya. Yan, tulad ng, yan. Ah, proceed nyo siya. Makakapa nyo yan dyan. Lalo na yung mga resalte. Kailangan matanggal ng mga yon. Guys, kung interesado ka sa mga ganitong uri ng topic, pagpipintura o anumang uri nito, mungkahi ko sa iyo na mag-subscribe ka sa aking channel. Pakipindot mo na rin ng notification bell upang ikaw ay maging updated sa mga video ko pang darating.
So, uh, ayan guys, oh, bali natapos ko na yung uh, isang uh, panig ng uh, kisame natin yan. Bali ipapakita ko sa inyo ng malapitan kung ano ang naging resulta ng ginawa kong pagliliha at ipapakita ko rin sa inyo yung parte na hindi pa naliliha. Bali ganito ang kailangang maging resulta ng inyong trabaho. Pag kinapaan nyo siyang ganyan, wala nang haharang dyan sa, dyan sa may daliri mo. Mararamdaman mo yan pag hinaplos mo, may parang may sasabit o yung tinatawag na resalte. Tulad nitong nasa kabila niya, ayan, resalte yan. Kapain mong ganyan, may resalte, di ba? Uh, pagkatapos, yun, ang kailangan nyong alisin. Pati nasa baba niya. Pangkaraniwan dyan sa parte na yan. Uh, dyan madalas nagkakaroon ng resalte. Ngayon, itong parte na to, ayan, pag yan kinapa nyo, ayan, o, halos wala na, halos pantay na pantay na yan. So, ibig sabihin yan, pwede na, yan, pwede na tayong uh, magpintura pag ganyan na ang magiging resulta ng inyong pagliliha. Basta guys, sabi ko lang sa inyo, ba, importante itong pagliliha na to.
Remember that. Put it in your mind.
So, ayan na guys, so, natapos ko ng lihahin ng one hundred fifty grit na liha ang buong kisame na yan. So, ang kailangan gawin lang natin dyan, linisan natin siya. Ang gagamitin yung panlinis dyan guys, ay kumuha kayo ng walis tambo. Pagkatapos, yun ang gamitin yung panlinis dyan sa buong kisame na yan para yung mga alikabok na nakadikit dyan sa uh, pad pader, yan sa kisame niyan ay maalis. Kasi kapag hindi mo nalinis ng maigi yan, yung alikabok na maiiwan dyan sa kisame, isa rin yun sa mga dahilan kung bakit natutuklap ang pintura o kaya lumulubo. Kaya siguraduhin malinis na malinis na ang inyong pagpipinturahan bago kayo mag-apply ng pintura. Bali, gagawin natin guys yan uh, ng dalawang beses. Pagkatapos na ng isang mano, mag-iintay mo kayo ng mga dalawa o tatlong oras bago kayo magpahid uli. Depende yan sa lugar nyo or maaaring sa panahon din. Ngayon, ang gamitin nyo na lang na roller dyan guys, yung baby roller na lang. Okay na yan, sapat na yan. Uh, para sa akin kasi, mas magandang gamitin ng baby roller. Kasi bukod sa naidadapang-dapa niya, yung pinturang ginagamit nyo, eh, yung pagiging magkakaroon pa ng balatsuha, eh, naiiwasan. Di katulad sa lalaking roller, nagka, lalo pag ordinary, makikita nyo may balatsuha. Pero pag ang ginamit nyo, yung katulad niyan, baby roller, eh, magiging maganda na. Pangalawa pa, eh, finish na yung kisame nyo, di ba? So, hindi na kailangan mapahiran yung buong kisame na yan. Yun lang pinagmasilyahan, yun lang ang kailangan nyong lagyan. So, hindi ko na ipapakita sa inyo lahat para hindi na rin kayo masyadong mainip.
So ayan na guys, so halos ma-, matatapos ko na yung ilang parte ng ating kisame, uh, ng isang mano ng ating uh, pintura. Uh, ilalapit ko lang yung cam para makita nyo na nga medyo mas malapit yung naging resulta ng ating uh, trabaho. Guys, bali isang mano pa lang to. Hindi maiiwasan dyan na magkaroon ng bakat-bakat yan, lalo na't ang ginamit kong skim coat ay kulay gray. Bali tignan yung maigi ano. May nakikita pa rin kayong mga bakat-bakat na parang uh, kulay gray, di ba? Mawawala din yan, huwag kayong mag-alala. Kasi isang mano pa lang naman yan eh. Pero pag yan, napahiran nyo ng dalawang mano, eh, depende rin sa inyo kung sakali may makita pa kayo, pwede pa rin pahiran mga hanggang tatlong, pa, tatlong pahid. Pero sigurado pangatlong pahid, wala na kayong makikita nga uh, bakat-bakat pa dyan ng kulay itim. So, ganyan ang gagawin nyo dyan sa buong kisame nyo na yan. Basta intayin lang matuyo uh, bago kayo magpapahid ng second coat para hindi matuklap ang inyong pintura.
Two hours later.
So, ayan na guys, oh. Uh, natapos ko na nga lagyan ng dalawang mano ng uh, pintura ang ating kisame. At pansinin nyo guys, wala na yung hairlines at kahit na anong mangyari, hindi magkakaroon ng hairlines yan. Tulad ng sinabi ko sa inyo kanina, kapag sinunod nyo ang mga sinabi ko to, sa video na to, one hundred percent guys, hindi na magkakaroon ng crack o hairlines ang inyong kisame. So, uh, kung nagustuhan mo naman ang video ito, baka naman maaari na bigyan mo ako ng isang like. At kung interesado ka sa mga ganitong uri ng topic, mga pagpipintura at anumang kauri nito, mungkahi ko sa iyo, mag-subscribe ka sa aking channel, pakipindot mo na rin ang notification bell upang ikaw ay maging updated sa lahat ng video na aking i-upload. At saka kung sakaling ikaw ay meron kang tanong or comment tungkol sa ating video, just comment down below lang guys. So, uh, hanggang dito na lang muna guys ha. Hanggang sa susunod nating pagkikita. See you around guys. Bye-bye!
Yeah.